Pag po alimango, mga kasag, hipon ay malasa po talaga ni.
Masarap isahog sa pansit.
Kade dito tulog uli. Abay, mabilis lalaki po. What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. For today's vlog po ay magluluto po ako ngayon ng pansit guisado. Ayan, bali ang akin pong isasahog ayan pong nahuli po ni Papang Alimango. Ayan, bali wala po ngayon si Balat, siya po ay lumuwas po ng Maynila. Siya po ay kukuha po ng passport. Design po ay siya ay kukuha nung kami po ay lumuwas. Kaso po ay biglang nahuli po, kaya ngayon na lang po siya kumuha. Sakto naman po at siya ay pauwi rin po sa kanila sa Zambales. Siya po ay doon na dumiretso. Maganda po ngayon ang panahon at mainit po. Ayan, ito po yung view po dito sa may harapan po ng bahay namin. Ayan, at tingnan naman po natin ang view po dito sa may ano, apalayanan. Oh, grabing init po. Ayan. Dito po ay merong malunggay. Maganda po ang mga tanim ng mga palay. Tamang-tama po't nilabhan ko po yung mga damit po ni Teo. Ay akin pong isasampay sa labas para mas mabilis pong ano matuyo. Anong oras ang pasok mo, Kim?
12.
Si Kim po ay nagbabaon ng tubig. Gawa ng mauhaw, eh, sobrang init. Ayan ang oras ang out mo, alas 6.
Oo.
Ayan, at ako po ay magsasampay na na itong mga damit po ni Teo. Akin na po itong isasampay dito po sa labas. Oh, ay ito hanggang mamaya po ituyo. Yan po mga kamilot, at ako po ngayon ay papunta po ng highway at ako po ay bibili po ng pansit canton.
Baka mahulog ha.
Yan po mga kamilot, at ako po ay nandito na po sa tindahan. Ako po ay bibili na. Pabili po. Pabili nga po na yun ah. Pansit. Magkano po ang isa na yun?
35 po.
35 po. Marami kaya ang isa na yun. Patingin nga po.
Ano pa?
Mga apat po.
Apat?
Mhm. Ayan, at ako po ay nakabili na po na itong pansit canton. Yan po mga kamilot, at ito po yung aking isasahog po dun sa pansit canton. Malasa po itong alimangong panlahok. Tapos ay din naman po yung aking igugulay, chop suey. Ito po ay dalawang balot. Akin na po muna itong hihiwa-hiwain. Ito pong isang balot na gulay ay meron na pong kasamang green beans, carrots, sayote, at saka po repolyo. Ayan, hihiwain ko lang po itong mga gulay. Ayan, natapos na po ako maghiwa po ng mga gulay. Ngayon naman po, hiwa-hiwain ko na po itong mga alimango. Bubuksan ko po muna dito ah. I-open ko po. Ba, matigas. Tanggalin ko rin po itong sipit. Napakataba po ng alimango. Kulay dilaw po yung taba. Ayan po. Wow! Taba po. Kulay orange.
Karayod na po ito.
Ito po yung laman po ng alimango. Maaligi. Diyan po mga kamilot at nakaredy na po itong aking lulutuin. Ito na po yung alimango. Talaga naman pong matataba. Meron pong aligi. Ayan po. Tapos ay meron na po ako ditong bawang, sibuyas. Tapos ito pong mga gulay ay akin na pong nahugasan. Tapos ay din na po yung pansit canton. Yan at ako po ay nagigisa na po ng rekado. Ilalagay ko na rin po itong sahog na alimango. Ako po ay maglalagay ng isang basong tubig. Ilalagay ko na rin po itong mga gulay. Ayan po. Lalagyan ko na po ito ng asin at saka po ng paminta. At saka po ng Knorr. Pampalasa po. Akin na po itong hahaluin. Dadagdagan ko pa po ito ng tubig. Hello, Teo! Masarap po ang tulog na yan at mahaba. Aba, naka-navy po yan na sando. Galing po yan kay Tito Andres. Gift po kay Teo. Ay, sasarap ng tulog naman na yan ay. Ano po?
Kaluwag ng kaluwag ulit ang pa. Kaluwag ng kaluwag. <laughs>
<laughs> Hindi po muna namin pinapampersan po si Teo. Paggabi laang po.
Pag-araw po'y hubo. <laughs>
<laughs> Lampin lang po muna sa araw.
Mahal ko!
Ay, sus! Parang may kulangot. Ay! Ay! Teo! Teo, Teo, Teo! Maganda ang mood. Maganda po ang mood na yan. Ay, sus!
Namula ang pisngi pagkakahiga niya.
Ah! Ay, tago, tago.
Hindi nabiling ay
Balik ka! Tago, tago, balik ka! Ay! Tubuan ka na nga baga ng ipin, ha?
para namang hindi pa.
Parang hindi pa naman po. Patingin ng... Hindi pa naman po, ha ni Mama. Tago, tago. Balik ka! Ay, sus! Pag may ngipin ay, kakain na po iyan.
Nag-uutot. <laughs>
Ayan at kuluan na po itong aking niluluto. Ho ay nagkulay dilaw na po yung sabaw. Gawa po na yung taba po ng alimango.
Akin na pong ilalagay ito pong pansit canton. May gatas ka pa diyan sa gilid ng iyong labi, hane. Talaga namang busog-busog po iyan. Pagkatapos pong matulog, dede. Pagka dede tutulog uli. Abay, mabilis lalaki po. Oh, ang buhok.
<laughs> Ano, bagong gising.
Oh. <laughs>
Masarap po ang tulog na yan. Nasa 3 oras yata ang tulog.
Oo, haba po, han eh.
Haba, hindi nagkasakit kaya hindi makatulog.
Iyak po ng iyak na iyon.
Gabi, puyat din siya, ano. Iyak, iyak.
Ba? Ay, sus, ay, sus, ay, sus.
Chuk, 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 chuk. Chuk, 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 chuk.
Akin po muna itong hahaluin. Oh, ay marami din po pala yung dalawang pansit canton. Di ko na po nailahat. Yan po mga kamilot, at luto na po itong pansit guisado with alimango. Ayan na po. Ayan, at magbibigay po ako ng ulam dito po kala Lola. Oh, grabe po kainit. Nandito po yung dalawa ni Lolo. At saka po si Malia. O Lola, pwede po itong merienda at pwede ring ulam.
O, ba, ano ito?
<laughs> Pansit guisado, Lola.
Ya, ay sarap. Busing, halika. Oh. Aba, ay may piga. Oh, ay antak.
<laughs>
Ay, kaya natira ko kay
Ay, nakatitira ko Salamat, Melot.
Abay, tulog na si Malia.
Titira ko kay Maloy yung sipit at paborito na yun. Salamat. Oh, ay talaga namang aligi, wa mahal.
Tulog po si Malia.
Salamat.
Gusto nga po ni Maloy, Lola, ang sipit po, hani.
Ay, paborito ni Maloy. Kaya titira ko na sa kanya itong sipit, ah.
Kami po ni Mamay kakain na. Kain po tayo.
Merienda po. Oh, puro aligi.
Kukunin ko na po ito ah. Wala kay sarap po.
Sarap.
Kapag po alimango o mga kasag, hipon ay malasa po talaga hani.
Mainit pa.
Pangsahog.
Masarap isahog sa pansit.
Si Papa po ay ano at tulog.
Oh. Kaya mo lang matulog ang papa at puyat kagabi sa fish pond.
Nanghuli po ng alimango hani.
Oo. Nagpapasabang.
Nakita man tama po dito yung may hambor. Hindi nakabili.
Masarap, sakto lang ang ano, hindi siya maalat.
Kain po tayo. Si Teo po ay nakahiga sa duyan.
Masarap din nga pala ito Melot pag may kanin, ano eh. Sa ulam. Pinaglagayan mo naman yung mga bahay. Ako naman ay <laughs> baka matukso.
Hindi po nakain.
Hindi ako nakain. Sarap pa naman nun.
Sarap.
Yung una ko, puro aligi. Ayoko na alimango. Okay, ito lang ang kuwan ah. Noodles. Ito lang ang kuwan.
Talaga pong malasa.
Canton. Kaya nga, sarap pa eh. Simpleng luto lang eh. Akala mo daig mo pa yung
Naalala ko pong magluto ng ganito at ano ah. Dati po ako yung nagluto yan, lahok po yung kasagay, tayo po yung nasarapan.
simpleng luto lang po yung naki. Grabe.
Kami po ni Mami parang nakipag-birthday yan. <laughs>
Daig pa.
Iba naman po yung aligi.
Tira mo na lang si Nini. Si Nini po yung nasa school. Tapos na ako.
Nakay po tayo may skyflakes. Masarap yun po dito, ano. Sarap. Si Teo pa hindi nag-iyak at yan po busog.
Mahaba pati ang tulog niya. Lalaro lang siya.
Mas gusto po niya sa duyan kaysa sa kribhan eh. At yung duyan po siya nauugoy.
Hindi. Minsan ay gusto rin niya sa crib eh. Pag nag-ano ah, naglalaro siya.
Pag po naiinip na siya, umiiyak na. <laughs> Gusto na magpabuhat.
Sarap. Anong tawag dito sa luto mo?
Pansit gisado po.
Sarap din siguro ito kung merong itlog ng puguhan eh. Kasi uuwi ka pa ng bayan.
Masarap po mama yung ano, pansit canton, honey. Parang siya po yung malasa.
Saka hindi maalat. Merong kanton na nabibili ay maalat. Sa bagay, may hinugasan na. Ako nga pag nagluluto pa ng ano, halimbawa, Mickey, binabanlian ko pa ng mainit.
Maalat po ba yun? Hindi.
Medyo. Binabanlian ko pa ng mainit na tubig. At minsan na yung parang gawa ng nilalagyan nila ng mantika. Ay parang hindi magdikit-dikit. Ay kaya binubuhusan ko ng mainit na tubig eh, para yung ang tawag doon, yung maanta.
Opo, mawala po.
O, yung parang lumang lasa ng mantika, yung anta niya. Ang tawag po dito sa amin ay anta. O yung ganito, hindi mo na kailangan hugasan.
Tuyo naman po yan.
Tsaka hindi siya maalat. Merienda na natin ay dito sa tuloy tanghalian ah.
Po yung laman po na yung ano, abahay. Ho, ay uho po ah. Taba. Aligi. Ayan po.
Kulay orange yan eh.
Kulay orange.
Kami naman po bihira rin kumain ng alimango, honey, kahit lagi tayong alimango. Parang sa isang linggo, isang beses lang din. Minsan po'y wala pa.
Ayan po, ho, taba.
Melot po yung nagpapapak pa.
Sarap po nitong aligi. Talaga pong malasa. Sus, kapogi naman ng baby na yun. Teo! Hello! Ay, sus, ay, sus! Nakakagigil. Nakakagigil po. Sige, dapa Teo, dali. Dapa. Kaya mo yan. Kanina po yung nakadapa si Teo. Push mo yan, Teo. Push mo yan. O, dapa na. Dali. Dapa na. Oo, kaya mo yan. Yan, sige. Abay ni, nakadapa na po ang baby. Yung kamay po ay naiipit. Wow! Yan po ang gusto na yan. Kaya po yan ay malikot ng matulog. Ano? Kari pa. Kari pa baga. <laughs> O, hirap na. Kari pa baga, tulo na ang laway. <laughs> Likot na po na yung matulog. Bangon ng ulo.
Sarap na. Abo, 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 abo.